Tapos na natin tanggalin yung heat guard mount niya. Yun, so ba? Hindi makita yung logo.
Ito nga pala yung stock canister ng Raider one fifty F I na gagamitin natin para dito sa setup natin na Fury one three eight C C. Inalis ko yung mga bracket ng heat guard since hindi rin naman magagamit to dahil shorty nga yung tema na itong canister na to.
Subalit tapos na natin tanggalin yung heat guard mount niya. Hindi naman natin kailangan yun. Puputulin ko na dito yung ano natin.
Sa ganitong paraan, mapapanatili natin yung pagiging stock na tunog at mapormang itsura.
Sakto. Dito ikakabit yung washer. <laughs> Suwabe. Sakto-sakto. Wala nang babawasin. Kasi ito, sakto to dito.
Ito yung magiging itsura nung plano kong mounting niya sa elbow. Bale, gusto ko kasi di kalas eh. Dahil since may fiber yung loob ng stock canister ng Raider one fifty F I.
Yun, so bali ganito yung itsura niya kapag nakapaslak na yung ginawa ko. Hindi ko pa sinagad. <laughs> Bubunutin pa ulit. Spring mount. Lahat yan D I Y lang. Yan. <laughs> May stopper siya sa loob. Which is, sukat lang talaga. Para to hindi pumasok dun sa loob. Yan, ganyan. Yan, bali ganyan. Yun. Ito na yung finished product nung pinaka top nung muffler natin. Ano? Yun yung nakapasok.
Ito na yung naging itsura nung ginawa ko dito sa muffler after one month. Bale, nagamit ko siya nang hindi napipinturahan dahil kailangan mai-break in yung motor natin eh. Isang buwan din inabot. Bale, ang gagamitin ko nga palang pintura dito ay yung Samurai Hi Temp na black. Ganito yung itsura niya kapag binabaklas siya. Akala mo aftermarket na muffler pero stock lang pala.
Inalis ko muna na maigi lahat ng kalawang syempre bago natin to pinturahan. Ito yung itsura niya kapag wala siyang kalawang. Ito yung hi temp ni Samurai na ginamit ko sa muffler na to. Syempre, shake muna natin ng husto bago natin to ibuga. Ito yung additional na bracket ng spring dun sa may cap ng muffler natin na humahatak papunta sa kanya para hindi ito makalas. At ito rin yung tatanggalin para kapag ire-repack yung fiber ng tambucho na to, madali lang. Ito yung itsura ng canister at ready to paint na to. Hindi ko na rin binidyohan yung pagpimintura nito dahil alam nyo na rin naman yun at same lang naman ang process.
Yun, so bale, nandito pa lang tayo sa may Zabarte. Kakagaling pa lang sa bahay namin, medyo malamig-lamig pa yung motor. At uh, re-review natin yung ano, Samurai paint kapag ano na, uminit na yung motor, kung lumulobo ba siya. Parang natutunaw ulit. Hindi naman sa parang naninira ng ano, brand, no? Pero in a reality lang. Kasi wala rin naman tayo sponsor kahit sa Samurai, hindi natin sponsor. Yung buhos ni na hi temp, na-try ko sa tambucho nung yung stock na pipe ng Fury natin, Fury Classic. Natutunaw. Lumalagkit, kala mo bagong buga lang yung pintura. Bale itong Samurai na hi temp, ngayon pa lang natin itatry. O na-try kasi naibuga na natin sa pipe. Medyo tatakbo tayo ng konti. Sa mga nakakaalam ng Zabarte, malapit lang yan dito sa ano, S M Fairview. Eh, S M Fairview yung sadya natin. Bibili ko ng ano, steel brush. Iikot ko muna ng dalawang ikot dito sa may pangalan nito lugar na to. Yung Belfast na to, Belfast yata tawag dito. Dalawang ikot tapos doon sa L T O para masure natin na mainit na yung tambucho natin. Tapos tignan natin kung natunaw ba. Yun, so bale, ito na yung ahon ng L T O. By the way, share ko lang pala sa inyo, yung gamit ko na muffler ngayon is Raider one fifty F I. Sa mga nakakanood ng mga previous vlog ko noon, yung gamit ko na canister is Raider Gen one. Raider one fifty Gen one. So ngayon Raider one fifty F I, kaya yun, napinturahan natin ang black kasi inalis ko yung bracket eh, tsaka pinutol natin. Shorty yung ano ngayon, shorty yung canister ko ngayon na nakakabit. And yung four M pa rin yung gamit ko ngayon. Nakaikot na tayo ng isa, dyan ako lumabas, dyan ako nanggaling sa, sa Barte. Oo, kilalang S S S.
Yan, kakahinto lang natin. Galing tayo ng biyahe. Ito yung motor natin. Madumi pa. Yun, so bali ito pala yung gamit natin na pintura, no, ni Samurai. Ang pangalan nito ay H two Hi Temp Black. Ayan, matte yung color niya. Pang Raider F I na canister. Ito yung sinasabi ko kanina. So mainit talaga siya. <laughs> Kasi hindi mahawakan. Mukhang hindi naman siya natunaw. Yan. Ginawa ko lang yan. Tapos lalagyan ko yan ng spring dito. Kahit to, gawa ko lang din to. Welding rod lang yan. Tapos meron siyang spring. May galas yan. Kasi may fiber sa loob yung canister. Bale, para mapatunayan natin mainit, hanap tayo ng plastic. Dito sa elbow, dikit natin. Yan. Kita naman, natutunaw siya. Mainit talaga. Pero, kung titignan natin yung tambucho, wala. Wala tayong makikitang natunaw na part. Dito nang galing yung bracket na tinanggal ko. Wala. Hindi talaga. Hindi dumidikit. Ang hirap nga hawakan eh. Ayan. Makikita nyo, hindi talaga siya natunaw. Kagaya ng boss ni noon na ginamit ko. Talagang ano, quality. Ah, mainit. Quality. Hindi talaga. Kasi hindi siya dumidikit. Lagyan natin ng dahon. Oh. Walang naiiwan, diba? So, sa mga nagbabalak magpintura ng stock na pipe ninyo, goods na goods to sa Samurai. Panalo. <laughs> Yun lang. Bale, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ah, yung itsura, wala pa tayo masyadong pinopokusan dito sa Fury natin. Sa performance muna tayo ng makina. So, peace. Hanggang dito na lang yung video.